Kwentong aswang ni Pikadong Sosyal.
Hindi lang mga patay o multo ay ang nagdudulot sa atin ng kapahamakan. Mayroon din kapwa natin tao na buhay ang nagbibigay at nagdudulot sa atin ng kapahamakan. Ang sabi nga ng mga matatanda, matakot tayo sa buhay, huwag lang sa patay. Ang kwentong iyong mapapakinggan ay ayon sa kwento ng aking kaibigan. Itago na lang natin, itago na lang natin sa pangalang Kasya. Si Kasya ay nakatira sa isang baryo ng Samar, na kung saan ang mga nakatira doon ay walang edukasyon. Hindi nakapag-aral ang mga tao doon dahil sobrang layo ng bayan o baryo na may paaralan. Wala silang simbahan o barangay hall na, na matatawag. Sampung bahay lang ang nakatayo sa maliit na baryo nila. Sobrang tahimik ng baryo nila at ang mga nakatira doon ay mga mab- mababait. Kahit maliit lang ang baryo nila, mayroon din silang fiesta. Nagsiselebrate din sila ng fiesta. May mga taga-ibang baryo din ang namimiesta sa kanila. Kapag fiesta kasi nang naghanda sila ng maraming pagkain, lalong-lalo na ang pag- pagkatay ng baboy, manok, baka, kalabaw at kanding. Limang magkakapatid sila Kasya. Si Kasya ang panganay. Ang pangalawa ay, na lalaki, ay lalaki, sixteen years old. Ang pangatlo ay fifteen, ang isa ay ten years old at ang bunso ay nine years old. Paparating pa lang ang piyesta sa kanila, naghahanda na sila ng kanilang kakatayin na baboy at kanding. November twenty-three, buwan ng piyesta, buwan ng piyesta. Sa araw ng kapiestahan sa baryo nila, ay maraming pumunta sa bahay nila Kasya. Mga taga-ibang baryo ang iba kilala nila dahil namimista din naman sila. Mga kamag-anak nila ang iba dahil ang nanay at tatay niya ay magkaiba ng barangay. Dahil salo-salo ang kainan doon kapag piyesta, kanya-kanya lang kuha ng pagkain ang mga bisita. Ang natatandaan daw niyang bisita ay ang dalawang mag-asawang may edad na. Pumasok sa bahay nila at hindi daw nila kilala. Ang dalawang mag-asawa Ang sabi daw sa, sa pagpasok, pagpasok sa bahay nila, "Magandang tanghali po. Pwede po bang makipiesta? Makikikain lang kami." Pinakain ng nanay ko ang dalawang mag-asawa. Pinakuha lang ni sila ng pagkain sa misa. Dahil abala sila nakipagkwentuhan sa ibang bisita, pinabayaan lang nila ang dalawang mag-asawa sa misa. Bandang alas kwatro ng hapon, kanya-kanya ng paalam ang mga bisita. Dahil malayo pa ang mga baryo nila, sasakay pa ng bangkang di motor at pampasahirong motor. Nagliligpit na sila kasya ng mga natitirang pagkain sa misa. Mayroon pang mga ulam ang natira. Ang sabi ng tatay niya, ang natirang dinuguan ang uulamin nila dahil medyo marami pa ang natira. Inutusan ng tatay ni Kasya na initin ang ulam na dinuguan sa kapatid niya. Alas sais ng gabi, kakain na sila ng dinner. Inihanda na ng kapatid ni Kasya ang ininit na dinuguan at kanin na sobra ng mga bisita kanina. Biglang dumating ang kaibigan ni Kasya. Niyaya siyang pumunta sa bahay ng kaibigan niya dahil magiinuman daw sila. Nagpaalam si Kasya sa nanay niya. Iniwan ni Kasya na kumakain ang nanay, tatay at apat niyang kapatid. Masaya si Kasya na nakipag-inuman doon sa kaibigan niya. Ten ng gabi na siya umuwi sa, ng bahay. Pag-uwi niya ng bahay, nagtaka siya bakit bukas pa ang pinto ng bahay nila. At nakasindi pa ang lampara sa, sa lamisa. Malayo pa lang tinawag na niya ang nanay at tatay niya. Walang sumasagot. Pagpasok niya sa bahay, laking gulat niya nakaha-, nakahandusay na sa sahig ang nanay, tatay at apat niyang kapatid. Nangingitim na at nangingitim na sila at bumubula ang bibig, dilat ang mga mata. Agad siyang nagsisigaw sa labas ng bahay niya. Nang, nanghingi siya ng tulong sa mga tao agad. Agad naman pinuntahan siya ng mga tao. Gulat ang mga kapitbahay sa nakita nila. Patay na ang nanay, tatay at apat niyang kapatid. Nilason sila ng kanilang bisita. Ang dinuguan ang nilagyan ng lason ng kanilang bisita. Ang sabi ng kapitbahay nila, bakit kinain nila ang natirang ulam? Dapat tinapon na lang dahil hindi natin kilala ang nakiki, nakikikain sa atin. Labis ang hinagpis ni Kasya sa nangyari. Gusto rin niyang magpakamatay na lang dahil wala na siyang pamilya. Dahil sa sobrang hinagpis ni Kasya sa nangyari sa pamilya niya, pagkalibing ng kanyang nanay, tatay at apat na kapatid, nagpasya siyang lumuwas ng Maynila para daw siya ay makalimot sa nangyari.